Hi guys, good morning and good morning. Uh, hi guys, good morning and good morning. This is MUNDAR Vlogs. Uh, ngayon guys, uh, hindi pala ako nakapasok kasi masyadong masama ang akin na pakiramdam. Sa ngayon guys, uh, ito pala, ito pala linipat ko pala yung higaan namin sa taas. Ngayon, ito siya, ito ang ginagamit namin dito sa taas, ay sa baba. Ngayon guys, uh, ito pala ang amin ginagawa dito sa ngayon sa labas. Naggagawa ng cabinet yung akin na asawa. Ayan siya. Maggagawa ng cabinet para sa mga damit. Ayun yung mga ang cabinet. Ayan, gawa siya muna ng cabinet para sa... Ay! Huwag dyan kay maano. Bakit kung saan namamatay yung ano? T V? Parang hindi pareho. Ano yan, over-overlap pa? I-cleaner mo na lang.
Naman cleaner eh.
Saan ba cleaner? Hindi, ganunan mo lang pala, oh. Ng pagkinis.
Hmm?
Ganunan, oh. Matanggal ang gaspang.
Ay! Hmm, pistik gid. Ayan guys, nasira na yung atin na camera. Oh my God. Mm. Ayan guys, update na lang kayo ulit. Guys, uh, ito pala update natin ngayon ang pinagawa natin na divider or cabinet. Kasi kanina short, short ano lang yun, short video. Ngayon guys, nandito na tayo. Aakyat tayo sa taas. Dito kasi, dito na gin-assemble. Kasi gawa nga, hindi kaya i-assemble sa baba. Ayun guys, ito. Nandito na kami sa taas. Ngayon maraming tulo dito sa amin na bahay. Ayan, may tulo. Hindi ko alam kung tulo ng ano siya. Ayun guys, yan ang divider. Pero hindi pa siya na ano guys, kasi magbabrush pa ng pinole. Ay, ano ba yan? Ngayon, brushan natin ang ano. Tulungan natin si boss. Nabrasa na tayo? Ha?
Hmm.
Ay. Pati sa gilid-gilid.
Yan ka, hawakan mo dyan.
Then? Ano?
Hawakan mo.
Ah. Ato, ito, ito. Ginlag, ginpinturahan na ne?
Oo, yan oh.
Mm. Diyan lang, diyan lang, wait lang. Kaya makita yung akin na puwet. Yan oh. Ito guys, medyo makalat. Sige lang. Ayan. Ate na.
Di ba sa ano to? Sahig? Parang mali yata. Ito, paano to? Dapat ito lagyan na ng ano. Ito, na pintura na ba to? Ang, sa, ang ano ba to? Kahoy ito. Dali lang.
Kung mamaya na punasan yan, kay may gulong pa yan dyan.
Ah.
Yung plywood na punasan na. Ilayo-layo mo yan, kay baka matapon. Sabi na mamaya na yan.
Okay, sige, mahirap kaya mamaya yung kuwan pintura. Oh. Parang mahirap to. Eh, ano, dapat doon sa loob na. Mahirap daw magpasok mamaya. Doon na. Hindi ka pa inuwi sa buwa. Buti bakit hindi natin linisin? Baka ano naman.
Hindi yan.
Ayan guys, dito pala tayo sa ano? Sa loob. Ayan, dito kami. Yung kinainan ng prinsipe ko.
Alam nyo guys, ang pangit nito ng kulay kapag ano, maluma na.
Ah,
Makalat yung bahay namin kaya nagpagawa ako ng cabinet. Ayan, yung mga damit na yan, actually dadalhin yan sa ano. Ayun, itapon na yung mga ibang mga ano doon. Mga gamit. Maglalaba ako ng cabinet na, ng ano namin. Hindi ko alam kung saan siya ilalagay. Siguro dyan muna lang. Para ano. Ano yung aircon? Hindi pina ano pa? Kailangan talaga ito maano tong aircon eh, malinis. Ay, hindi na to pala ginlagyan ng ano? Ginliitan pala yun ng ano. Parang ang mga gamit nasisira sa kanya. Basa na yung ano.
kailangan pa ng check wheel nito.
Ha?
Kailangan pa ng check wheel nito.
Wow.
Dapat talaga ito may pintura na. Na.
Mga ko.
Kailangan na.
Ito mo. Diyan kaya ako muna bro. Mali.
Bakit?
Teka, teka. Teka! Mali pati.
Mali ang?
Mali, mali.
Ano ba yan?
Patay ko, nauna na yung ano. Nauna na yung dapat nasa dito.
Ano?
Dapat nahuli ito. Mali yan. Ang ginagawa ko nito, hindi talagang mali, mali ito at mali.
Ah.
No. Mm.
Ang pangit nito yung sahig na to. Masakit sa tainga. Pag may ano ba, may natawag niyan, kesame, mawala yan. Kunting ano lang dito sa taas, ang sakit. Ano ba? Ibang style yan.
Patong yan.
Tapos may uka-uka pa. Ano ba yan? Hindi ko ni equal ang ano.
Mm.
Yung tuwalya ni Richie na pangkurang kasi.
Ganyan pala. Ganyan pala siya.
Ganyan ang mata niya.
Kaya ito, baklas din to.
Yung style ng ano mo kasi, ano eh. Mayroon yan do parang bracket na nilalagay sa gilid, sa ano na yan, oh. Ang magiging matibay. Tapos pinturahan. Kaya siya yan, pag tinipid-tipid. Wala nang ano yan, wala nang ilagay na piping. Yung parang ano, yung kahoy na maliit.
Wala pa naman yung palijing eh. Pwede mo naman lagyan yan pag tapos na. Malalaway na ang putang.
<laughs>
Daliri pala ah. Yan. Ganito pala ang daan niya.
Wali.
Yan.
Nakapaisip.
Buti may baso pa. Wala na pang baso eh.
Iayos mo muna yung gilid.
Bastos ka. Hmm. Lakas ng hangin ng bagat ah. Taling yung pako sa hangin. Hmm.
<laughs> Ikaw, imo yan, ano? Ipunan.
Ay, bastos.
Oh. Ayan guys. Yan ang ano, mamaya i-update na kayo sa ano natin. Ayan na guys. Ayan, ang sahig, ay yung ano pala, yung pinulik na yan pala, galing yan sa sahig namin nakaraan. Yung natira na walang anay. Ngayon, yan, ginawa namin ng uh, cabinet para sa mga damit na nagkakalat. Ayan. Diba nakikita nyo nagkakalat? Yan ang gagawin namin. Ititiklop dyan isa-isa, layer by layer. Halimbawa, pantalon, pantalon na lang. Pag damit, damit na lang. O, di ba? Damit ni, hindi nga, layer to layer na damit ni, ni Makmak, damit ni Rex Jan, damit ni Chong Chong, damit ni Iba. O, ganun yon. Damit ni Ching Ching, damit ni Chang Chang. Ayan siya guys. Yan ang gagawin natin. Ayan siya, oh.
Huwag mo na sila isama. Isama mo pa sila.
Ikaw nang gumawa. Hindi na gawin natin. Sama mo pa sila.
Ayan na. Kaya yan ang update ngayon. Mamaya ipakita ko sa inyo kapag tapos na tapos na talaga guys. Ito na pala yung kabuuan ng akin na uh, cabinet. Ngayon, ang gagawin natin guys, uh, hindi pa muna siya ano, pipinturahan pa kasi namin. Masilyahan, pipinturahan, at saka ano, Kahit may butas lang yan guys, okay lang yan. Palagyan ko na lang ng ano, takip. Ayan. Kasi actually, galing, galing lang yan sa mga nakukuha ko na mga plywood sa ano. Ayan guys. Ito lang siya. Putol ang. Ayan. Ginlagyan lang namin ng gulong para at least maurong-urong siya ba guys. O hindi ba? Napakinabangan namin yung natitirang mga sahig na na ano,
Hmm. Kahit saan mo dalhin yan.
napakinabangan namin ang ano na sahig na may ano natitira na walang na walang anay. Ayan siya guys. Ito siya ngayon, oh, tingnan niyo, oh, di ba? Ngayon, yan ang mga tambak na yan, yan ang ilagay ko dito sa cabinet na to. Yung galing na ito, yung lalo na yan ang mga sako na yan. Kasi napupunit na siya, kailangan ko siya ano. Tapos pag sinabi na pag sinabi na ano, ayan siya guys. Kahit pintura na lang siguro.
Dalawa pa isa.
Tapos lag, lagyan na lang ng edging.
Isa pa? Doon pa.
Ha? Palagyan na lang natin ng edging. Tapos pinturahan na lang.
Ay, hindi na yan nag-jingan.
Hindi na edgingan. Di anong gagawin dito?
Pinturahan mo, hindi na makita yan.
Mm.
Pag pininturahan mo.
Okay, masilyahan muna bago ano pinturahan. Ayan na siya guys, di ba? At least maganda na. Oh. Tapos pipinturahan lang natin ng black or brown para maganda. O di ba? Yan lang guys, yan lang ang amin na project sa ngayon. Siguro magpagawa pa rin ako ng isang ganyan. Uh, medyo maliit lang na ganito lang siya kalaki. Ah, kalahati lang, lagyan ko siya ng mga oven, ng mga toaster, ng mga ano, para at least para dun sa baba. Tapos iibi, magpagawa ko ng isang ganun. Ganun, malapad, ganito kalapad din siya. Ganito kalapad ang ano niya. Para at least mapatungan ng mga ano dun, gamit dun sa ano, sa si, sa kusina ko. Ngayon, ang siguro, ang bala ko guys, ah, yung lababo namin doon, papalitan ko na lang siya ng tiles para at least magiging maayos na lang din. Kasi hindi ko alam kung ano ang kwan. Baka hindi na rin kami Mag-ano, para magtindahan na lang or ano man ang dapat gawin. Ah, sige guys. Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Don't forget to hit the bell button para ma-update kayo lagi sa akin na vlog. Thanks! Bye mga kamundar. See you on my next video. Bye-bye!